Ano to, mag, tawag nun, ma, mabulok. Yan. At least nababad ko na. Lagay ko dito. Nababad ko na to sa tubig na may asin. Layo natin, baka maduling kayo. Yan. Tubig na may asin. I-drain ko na. Mamaya na to, gagawin, gagawin ko mamaya. Basta ang target ko ngayon, mag-ice candy muna ako. Dami kong naiisip gawin, di ba? Di na ako nakapag-alok ng ice candy sa labas. Dapat nag-alok ako kasi mainit ng panahon, oh. Ayan, maganda pag nababad siya, guys, ng ano, yung tubig na may asin. Kasi lalabas yung mga anik-anik dyan. Dito ko siya i-drain. Mamaya ko yan siya gawaing salad. O see? Diba? Dami kong naisip, meron akong carrots at saka pipino, pang salad nga. Ayan. Sige, Art, thank you ha. Okay lang yan. Gorabels. Ngayon ay mag, mag ano na tayo ng ating pang ice candy. Ice candy, tralala. Hindi ko siya i-blender kasi sobrang mapino pag i-blender. Ang ating ice candy. Ang ating mangga pala. Kung napatay yung ilaw ito. Ayan, mega love shout out sa lahat. Salamat sa inyo, guys. Shout out kay aking mga kasamahan, ang aking mga mababait na mga kasamahan. Guys, ang mga katrabaho ko, napakabait. Ang babait nila. Kayo guys, ang mga kasamahan nyo ba sa trabaho ay mababait? Ako guys, sobrang babait nila guys. Talaga namang mapapawaw ka sa sarap. Mapapawaw ka sa kabaitan. Yung kaya mong magtigil ng twenty, thirty years sa kabaitan nila. Mabait sila guys. Si Grace, Mary Grace Falcon, mega love shout out. Meron din siyang channel member, ay channel, YouTube channel. Yan. Mabait si Grace guys, sobra. Si Eileen Ergina, ay napakabait. Taga Bicol yan guys. Mabait. Si Angel, Angel Marioles, mega love shout out. Mabait din. Si Kyra Camille Poblar, ay super bait. Yan sila Daniel, John si Coco, si J P De La Cuesta, mega love shout out J P. Si Zedric, napakabait. Si Harvey, Samson. Ay, sobrang bait din. Sila naman talaga yung makasama, guys, na parang pagkasama mo sa trabaho ay good vibes lang. Walang ka, walang ka bad vibes, bad, bad vibes, guys. Ayan, shout out sa lahat. Natulog, natu, di lang sis na bay. Okay, sige, sige. Mali yata spell mo sa kusina na sa title. Ah! <laughs> Ano nakalagay, Art? Hayaan mo na, baguhin ko na lang mamaya. Diyos ko. Tulog. Ano nakalagay? Hayaan mo na. Baguhin ko na lang mamaya. Huwag mo nang pansinin. Part of growing old. Hoy, Art, baka may gagawin ka. Okay lang ako dito, ha? Sige lang. Ano lang to, for the sake of may kausap lang. Baka mag-lock yung aking panga habang nagawa. Art, mababait din bang mga kasama mo sa trabaho? Ako, Art, super bait. Mapapawaw ka sa bait. Matulog, natu, matul. Ay, sige sis. Good night, sis. Imelda Ingram. Good night, tulog ka na. Salamat ha. Two times ka umattend. Si akong bahala sa mga ano mo. Sa mga tawag ni Re. Yung iyong mga mag-screencast kaya ako ulit. Akong bahala sa iyong mga highlights. Gigora, Gora Bells. Very supportive yan guys si Imelda Ingram. Wait ha, mag-highlights tayo guys.